Marahil ay narinig mo na to dati. Ang mga taong pinapanatili mo sa iyong buhay ay may malaking impluwensya sa iyo. At habang ang pagkakaibigan ay isang maganda at mahalagang aspeto ng buhay, kahit isa kang introvert, napakahalaga na maging marunong ka sa kung sino ang papayagan mo sa iyong inner circle. Hindi lahat ng pagkakaibigan ay pantay-pantay. At kung minsan, kinakailangan mo makipaghiwalay sa mga hindi positibong nag-aambag sa iyong buhay. Kaya narito ang mga uri ng mga tao na hindi kakaibiganin ng isang matalinong introvert. Number one. Mga taong naghihikayat ng masamang pag-uugali. Ito yung mga taong laging handang kaladkarin ka sa isang kaguluhan ng mga kaduda-dudang desisyon. Hinihikayat nila ang mga negatibong gawain tulad ng labis na pag-iinom, paggamit ng droga, o mapanganib na pag-uugali. Bagamat magandang magsaya, mahalagang unahin ang iyong kalusugan at kaligtasan. Kung ang ideya ng iyong kaibigan tungkol sa pag-e-enjoy ay nagsasangkot ng panganib sa buhay o katinuan, maaaring mas kailangan mo ang isang safety first na uri ng pagkakaibigan. Ang buhay ay isang adventure. Alam ng mga introvert na hindi nila kailangan ng patuloy na adrenaline rush mula sa kanilang mga kaibigan para patunayan ito. Number two. Mga taong masyadong malapit sa kapareha ng kanyang kaibigan. Naipakilala mo na ba ang isang kaibigan sa iyong kapareha? At bigla silang sumisiksik na parang surot sa isang kutsyon. Nagkakaroon sila ng mga late night chat, bumubuo ng mutual na paghanga at nagpaplano ng mga sorpresa ng hindi mo alam. Habang ang tiwala ay susi sa anumang relasyon, ang pagpapanatili ng mga boundaries ay napakahalaga din. Kung ang koneksyon ng iyong kaibigan sa iyong kapareha ay nagsimulang iparamdam sa iyo na ikaw ay nagiging third wheel sa sarili mong relasyon, kailangan mong suriin ang relasyon ng taong ito sa iyong buhay. Number three. Mga taong palaging nangangailangan ng isang bagay sa kanyang kaibigan. Ito yung mga taong palagi nilang may kailangan. Naplatan sila ng gulong, kailangan ng balikat na masasandalan, bigla na lang magpapahatid sa airport, at marami pang iba. Hindi ito matatapos, para kang on-call personal assistant. Alam ng mga introvert na ang mga pagkakaibigan ay dapat na pantay-pantay sa parehong partido na nag-aalok ng suporta, tulong at pakikisama. Kung sa tingin mo ay sinasamantala ka ng iyong kaibigan at tila interesado lamang sa kung ano ang magagawa mo para sa kanila, ang pagkakaibigan na yan ay maaaring maging one-sided at makapinsala sa iyong buhay.
Number four. Mga taong hindi inaako ang pananagutan sa kanilang mga pagkakamali. Ito ang mga palaging suspect ngunit hindi kailanman naging salarin. Ang mga taong hindi umaamin sa kanilang pagkakamali kahit na nahuli na sa akto. Sa anumang relasyon, mula sa romantiko hanggang sa platonic, napakahalagang magkaroon ng pananagutan. Nangangahulugan ito ng pag-aari sa iyong mga pagkakamali, paghingi ng tawad kung kinakailangan at pagtutulungan upang ayusin ang mga bagay-bagay. Ngunit kung meron kang isang kaibigan na parang isang master sa pag-iwas, dapat mong tanungin ang iyong sarili kung ang pagkakaibigan ba na yan ay worth it sa iyong oras. Number five. Ang mga taong palaging nanghuhusga o namumuna sa kanyang kaibigan. Alam mo yung kaibigan na ginawang trabaho na ang pagpuna para silang judge ng iyong buhay. Laging handang magbigay ng pagpuna sa iyong mga desisyon, sa iyong kasuotan, at maging sa pagpili mo ng gusto mong kainin. Oo, maaring maging kapaki-pakinabang ang constructive criticism dahil tinutulungan tayo nitong umunlad at lumago. Ngunit para sa mga introvert, ang isang mabuting kaibigan ay isang taong nagbibigay ng payo at patnubay sa isang mapagmahal at marespeto na paraan. Hindi yung ipaparamdam sa'yo na mababa ka at hindi ka sapat. Kung ang pag-uugali ng iyong kaibigan ay patuloy na nahuhulog sa ganitong kategorya, maaaring magandang suriin muli ang dynamics ng inyong relasyon. Shoutout nga pala kay Lupet. Sabi niya, sigurado ito yung isa sa mga gumugulo sa isip ko, Asperger's Syndrome. Ewan ko ba, Sir A P? May ginawa ka ng video about kung paano palakasin ang loob at makaalis sa comfort zone. Pero parang hindi ko yata magawa ng maayos kasi nga dahil pala dyan sa Asperger's Syndrome na yan. Sabi naman ni Christine Curse Alderit, Midi ako tatanggap ng bagong kaibigan. Gusto ko tahimik. At shoutout kay Marina Monacar, Joe Brexal, Paulo Bautista, Julkhan Abirin, at Derek Aldas. Kung gusto mo ma-shoutout o mabasa ang comment mo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Number six. Mga taong unpredictable. Ito yung mga taong sumasang-ayon sa mga plano at pagkatapos ay misteryosong maglalaho, na nag-iiwan sa'yo na mag-isip kung dapat kang maghain ng ulat ng mga bigla nilang nawawalang tao sa iyong mga plano. Para sa mga introvert, ang pagiging consistent at maaasahan ay mahalaga sa pagpapanatili ng tiwala. Kapag ang isang tao ay madalas na nagkakansela ng mga plano o iniiwan ka sa ere, maaari itong maging nakakabigo at nakakadismaya. Oo naman, may mga biglaang dumadating sa buhay. Ngunit kung ang antas ng commitment ng iyong kaibigan ay pabago-bago na parang stock market, maaaring maging mahirap na umasa sa kanila kapag kailangan mo sila.
Number seven, mga taong palaging pinag-uusapan ang buhay ng iba. Ito ang kaibigan na parang isang naglalakad na tabloid. Laging handang ibuhos ang pinakamakatas na chismis ng mas mabilis pa kaysa sa isang balita sa mga headline. Maaari itong maging nakakaaliw, minsan, ngunit ang pagiging kaibigan ng isang panatiko ng chismis ay maaaring magkaroon ng mga disadvantages. Una sa lahat, makikita mo ang iyong sarili na nagnanavigate sa isang social na kaguluhan. Hindi mo alam kung anong sensitibong impormasyon ang maaaring sumabog sa iyong muka. Dagdag pa, ang drama ay tila sumusunod sa ganitong uri ng mga tao na parang anino. Higit na mas malusog ang makihalubilo sa mga taong mas gustong magsaya kaysa maghanap ng mga pinakabagong mga skandalo. Number eight, mga taong ikinakahiya ang kanyang kaibigan. Ito ang mga uri ng mga tao na nagpaparamdam sa'yo na para silang secret agent na may dalawang buhay. Lahat sila ay nakangiti at nakikipagbatian kapag kayong dalawa lang. Ngunit sa sandaling magpakita ang ibang tao, mukhang ikinakahiya ka nila o binabalewala ang inyong pagkakaibigan. Ito ay maaaring hindi ka panipaniwalang nakakasakit na nag-iiwan sa iyong pakiramdam na nireject at hindi karapat-dapat. At nakakasira din ito sa iyong pagpapahalaga sa sarili. Alam ng mga introvert na ang mga tunay na kaibigan ay sineselebrate ang iyong presensya sa kanilang buhay ng lantaran. Hindi ka nila iniiwan na parang bahagi ka lang ng isang patagong operasyon. Number nine, mga taong palaging nakikipagkumpetensya sa kanyang kaibigan. Ang ganitong uri ng tao ay ginagawang kompetisyon ang lahat ng mga bagay. Maaaring ito ay paghahambing ng inyong recipe ng adobo o ang haba ng inyong pagja-jogging sa umaga. Para sa kanila, ang buhay ay isang malaking laro na lahat ng kaya mong gawin ay mas hihigitan ko pa. Para sa mga introvert, ang mga tunay na pagkakaibigan ay nabubuo sa respeto at suporta sa isa't isa. At habang ang kaunting healthy competition ay maaaring maging motivating at maging nakakaaliw, ang patuloy na sobrang pakikipagkumpetensya ay maaaring magparamdam sa iyo na ikaw ay isang kalahok sa iyong pang-araw-araw na buhay. At number ten, mga taong palaging nagdadala ng negativity sa buhay ng kanyang kaibigan. Ang buhay ay hindi na nawawalan ng mga hamon at balakid. Ang pagpapalibot sa iyong sarili ng mga taong patuloy na nagdadala ng negativity ay maaaring mas magpahirap sa mga bagay. Ang mga taong ito ay umuunlad sa drama, pesimismo at pagrereklamo. Ang kanilang presensya ay maaaring makaubos ng iyong enerhiya at hadlangan ang iyong personal na pag-unlad. Bagamat ang ilan ay nagrereklamo ngayon at pagkatapos ay nagiging okay na, ang iyong mga pagkakaibigan ay dapat magdagdag ng sunshine sa iyong buhay sa halip ng mga bagyo.
Ang pagtatapos ng isang pagkakaibigan ay hindi isang desisyon na dapat mong gawin ng basta-basta. Ngunit mahalagang unahin ang iyong kagalingan at emosyonal na kalusugan. Kung ang alinman sa mga ganitong uri ng tao ay patuloy na nag-iiwan sa iyo ng pakiramdam na walang halaga, hindi pinahahalagahan o sinasaktan, maaaring sulit na isaalang-alang kung oras na ba para mag-move on sa kanila. Ang pagpapaligid sa iyong sarili ng mga kaibigan na nagpapasigla at sumusuporta sa iyo ay maaaring humantong sa isang mas fulfilling at masayang buhay. Alam mo na ba kung bakit ayaw na ayaw mo sa mga lugar na maraming tao? Kung hindi pa, panoorin mo dito.